Hi everyone! So ngayon super excited ako kasi bubukas ako ng parcel na nabili ko sa TikTok. So ngayon, buksan na natin. <laughs> Ito na yan. Ito na yan! Ito wala ba akong, wala bang tao? Baka naka-istorbo ako eh. So, <laughs> ayan. Super excited na ako. Are you excited too? <laughs> Are you excited too? Nakaka-excite lang magbukas ng mga parcel, yung mga nabibili mo product. This is so nice lang. Yung nasa-satisfy yung mga gusto mo, like ganon, like mga anong kailangan mo, tapos meron ka na ganyan, nabibili mo na. Ah, di ba? Perfect. So, ito na yun. Ito na yun. Oh my God! Ay, wait lang. Juicer cup. Bongga. Ay, patate. Galing to sa Dreepor. Ayan. So, ilalagay ko na lang yung link dyan sa description title para madali nyong mahanap yung kung saan ako bumili. So, ano pala siya? three four. Ayan. three four siya. So, ayan. Ito yon. Ito yun, baby. Ang ganda. Ang ganda-ganda. Ayan. So, ay. <laughs> Ayun na, gumana na. Ayan. Lakas ah. <laughs> I love it. Ay, juice na ako. Ayan. Tapos, ito yung saksak. Yung ano niya, cord niya. Micro U S B siya. Ayan. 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 Micro. Micro siya, micro. Ayan. Tapos, and what's this? Wala, ang galing. Glory Banner. Wala, wala akong ganito. Freebies lang nila to. Wala, ang galing, ang ganda. Wala, hindi ako bumili nito pero meron silang ganyan. Wow, ang galing naman. Freebies nila. Ang galing, perfect. Meron silang pa-freebies sa akin. Ang galing.
I- i- ano ko yung link para makabili rin kayo. Baka magkaroon din kayong freebies na ganito. Ayan, oh, ang cute naman nito. Ang galing, ang ganda. Battery atomizer. Hmm? Paano to? So, Blu-ray Mano Spray Gun. Is the charger. Anong gamit nito? Para saan to? Nano Spray Blow Light. U S B charging waterproof. Blu-ray Nano Spray Gun. Ah, okay. Sige. Oy, ang galing sa freebies. Thank you, ah. Thank you, Dri, Dreepor. <laughs> Ang galing, saya-saya. Super happy. Tapos, buksan pa natin itong aking excited. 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 Tcharam! Hulaan niyo kung ano to. Hulaan niyo, dali. <laughs> Ayan. Buksan na natin. Ayan. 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 Tcharan, tcharan. Ito na siya. Steamer and rice cooker. Hmm. Multifunction pala siya. Multifunction rice cooker yung binili ko. So, ito yun. Ah, di ba bongga? Okay. Wala na. Wala na. So, ito yun siya. Yan. Like five hundred plus lang yan siya. Tapos, makakamura din kayo pag, ano, pag sa payday sale kayo bumili. So, ito na yan siya. Ayan. Tapos, ito yung laman. Multifunction rice cooker siya. Yan. Deep. three four. Yan. Meron siyang, um, medyo meron siyang one, two, three. <laughs> Yung control niya. That's so nice. Tapos, at the same time, merong steamer. Wow, perfect. I love it. I, I love it. Ito na yun. Yes, thanks God. Thank you, thank you. <laughs> Tapos, meron pa akong isa. Tcharan! May binili ko sa TikTok. So, ito yan siya. Ayan, para to sa paa. <laughs> Sa paa, sa sapatos, nilalagay sa loob ng sapatos para hindi matigas. Ayan, so nice, no? Ayan, smooth naman siya. O, tingnan mo, bumabaon pag pinipress ko. Ah, diba? Malambot siya. And makapal. Perfect na. Dalawang binili ko. So, tig fifty-four lang pala ang isang pares. Ayan.
Ito naman three hundred plus. Ito naman, ito naman freebies lang nito nila sa akin. Thank you. Thank you, thank you. So nice. <laughs> So, yan lang po. I-try ko nang yung aking rice cooker. So, ayan, sa kanya pala. Yan, two hundred fifty volt. Ganyan lang siya. Yung flat. Ayan lang siya. Ganyan lang. Tapos, ito naman yung connect niya doon sa rice cooker. Ito na. Dito. So, ito try natin. So, ayan, ito try na natin yung ating nabiling rice cooker. Nilagyan ko lang muna ng, nilagyan ko lang muna yan ng tubig. Yan. So, ayan, ninatouch ko na. Ayan. So, nilagyan ko lang muna yan ng water. three four. Ayan. So, yan. So, gumagana naman. Thanks God. Thanks three four. Pinadala mo sa akin is, ah, nagfa-function. Dapat lang naman kasi binili ko na, binayaran ko na. <laughs> So, pag bumili ko sa three four, ah, legit naman siya. Ayan. Ang bilis. Ayan o. Nakikita ko na, maano na yung water. Kahit sa number one lang ako. Number one ba? Hindi. Naka number two pala siya. So, ayan. Lagyan mo na yan dyan. So, ang bilis. Yan o. Meron ng water na nagbabubbles na. So, ayan. Super like it. So, so ayan. Ang bilis lang kumulo. Nilagay ko siya sa number three. So, ayan. Nagsasaing na tayo. Tingnan natin kung ilang minutes bago maluto yung rice. Ayan. Time check, seven fifty-nine. Yan. Tingnan natin kung gaano kabilis tong multifunction rice cooker na galing sa Dreeper. Time check, eight thirteen. eight thirteen, so bale, nag-umpisa tayo ng seven fifty-nine, tapos natapos ng eight thirteen. So, bale, fourteen minutes lang, luto na yung ating rice. Yan. Di ba, bongga?